Paano kung ang mga numero sa iyong lottery ticket ay hindi lang basta-basta random, kundi isinulat na ng mga bituin mula pa noon? Habang papalapit ang Abril 28, 2025, isang mahiwagang kosmikong pagkakaalay ng gumigising sa mga enerhiya na matagal nang hindi nararamdaman ng sansinukob. Matagal nang binanggit ng sinaunang mga astrologo ang mga ganitong araw, mga sandaling ang tadhana ay bumababa upang pagpalain ang piling iilan. Sa 12 zodiac signs, tatlo lamang ang tinatawag na lumakad patungo sa biglaang kasaganahan. Hindi ito basta swerte. Ito ay isang banal na paanyaya. Kung kabilang ka sa isa sa mga zodiac signs na ito, maaari kang magising sa isang mundong nagbago na. Handa ka na bang malaman kung ikaw ang pinili ng kapalaran? May ritmo ang universo. Isang wikang hindi isinulat sa mga salita, kundi sa mga bituin. At sa Abril 28, 2025, ang wikang iyon ay nagsasalita ng isang pambihirang pangyayari. Isang bihirang sandali kung kailan binubuksan ng kapalaran ang kanyang kayamanan at ibinubulong ang yaman sa buhay ng tatlong partikular na zodiac signs. Ngunit ito ay hindi basta-basta prediksyon. Ito ay isang propesiya. Sa loob ng maraming taon, inihahanda na ng kalawakan ang isang banal na pagpapala. Isang makapangyarihang pagkakaalay ng nabubuo na magbubukas ng mga pintuan patungo sa mga himalang pinansyal na dati ay tila imposible. May mga tatawag dito na tsamba. May iba namang tatawag dito na swerte. Ngunit para sa mga naniniwala sa enerhiya ng universo, ito ay isang kosmikong pagtawag. Kung minsan mo nang naramdaman na may malaki at mahiwagang bagay na naghihintay para sa'yo, isang pangakong hindi mo pa nakikita, ang videong ito ay para sa'yo. Samahan mo kami sa isang paglalakbay sa mga espiritual na palatandaan, mga nakatagong enerhiya, at mga puwersang celestial na magpapakita kung sino ang napili ng universo para sa biyayang hatid ng lottery pagkatapos ng Abril 28. Ang kosmikong pagbabago. Ano ang mangyayari? Pagkatapos ng Abril 28, 2025. Abril 28, 2025. Isang petsa na para sa karamihan ay lilipas lang na parang karaniwang araw. Ngunit para sa mga nakakaramdam sa ritmo ng kalangitan, ito ay hindi ordinaryong araw, ito ay isang hangganan. Sa mismong araw na ito, magsisimula ang isang bihira at makapangyarihang pagkaka-align ng mga planeta, isang kaganapang hindi pa muling nakita sa loob ng mga dekada.
Si Jupiter, ang planeta ng paglawak at swerte, ay aayon sa isang harmonikong trine kay Pluto, ang tagapamahala ng pagbabago at nakatagong kapangyarihan. Kasabay nito, si Venus, ang simbolo ng kasaganaan at biyaya, ay papasok sa isang matingkad na ugnayan kay Mercury, ang tagapagdala ng mabilis na balita at hindi inaasahang pagkakataon. Ang pag-a-align na ito ang tinatawag ng mga astrologo na wealth portal. Ngunit hindi ito basta-basta nagbubukas para sa lahat. Tanging yaong mga zodiac signs na nakahanay sa enerhiyang ito ang makakaramdam ng hatak, ng pag-ikot, ng kakaibang ihip sa hangin. Isang uri ng pagbabago na tila bumubulong ng panalo sa lottery, biglaang mana, tagumpay sa negosyo, o mga biyayang pinansyal na dumarating na parang milagro. Sa espiritual na aspeto, hindi lang ito tungkol sa pera. Ito ay tungkol sa gantimpala. Tahimik tayong minamasdan ng uniberso. Nakikita nito ang ating mga pagsubok, ang mga panahong pinili natin ang katapatan kaysa sa madaliang yaman, ang pagiging bukas palad kaysa kasakiman, ang pagtitimpi kaysa sa padalos-dalos na desisyon. At kapag ang mga bituin ay perpektong nagtugma, ginagantimpalaan ng uniberso ang mga kaluluwang matagal ng tahimik na sumusunod sa tamang landas. Para sa tatlong zodiac signs, ang Abril 28 ay hindi lang isang araw. Isa itong simula ng bagong yugto. Ang mga signs na ito ay matagal nang inihahanda para sa sandaling ito, sa pamamagitan ng mga aral, pagkatalo, at tahimik na pagtitiis. Ngayon, ang kanilang enerhiya ay lubos nang naka-align sa masaganang frequency ng uniberso. Hindi na sila sinusubukan ng mga bituin, kundi gagantimpalaan. Maaaring maramdaman mo ang biglang pagbabago, isang kutob, isang panaginip na hindi mo makalimutan, isang pakiramdam sa sikmura na hindi mo maipaliwanag. Huwag mo itong baliwalain. Ganito magsalita ang uniberso. Ang mga signs na ito ay makakatanggap hindi lamang ng kayamanan, kundi ng kaliwanagan, katiyakan, at isang pakiramdam na tama ang lahat ng timing. Kaya kung pinapanood mo ang videong ito, hindi ito aksidente. Nakatadhana kang malaman kung ano ang darating. Dahil malapit na naming ihayag kung aling tatlong zodiac signs ang lalakad sa portal ng kasaganaan. At marahil, isa ka sa kanila. Zodiac sign number 1, ang kanilang paglalakbay. Patungo sa jackpot, kilalanin si Elena, isang Leo na isinilang sa ilalim ng araw ng huling bahagi ng Hulyo, may pusong puno ng mga pangarap at mga kamay na kailanmay hindi tumigil sa pagtatrabaho.
Sa loob ng maraming taon, naniwala siya sa kapalaran kahit na ang buhay ay tila hindi naniniwala sa kanya. Nagtatrabaho siya bilang cashier sa isang maliit na grocery store sa isang tahimik na bayan kung saan kilala ng lahat ang isa't isa. Pero walang nakakakilala sa kanyang mga pinagdaraanan. Lagi siyang nakangiti sa mga customer, nagbibilang ng barya para makabayad ng renta, at madalas ay nilalampasan ang hapunan para lang makakain ang kanyang nakababatang kapatid. Ang kanyang pangarap? Magkaroon ng sariling wellness retreat malapit sa dagat, isang lugar kung saan maaaring makatagpo ng kapayapaan, gaya ng matagal na niyang hinahangad. Ngunit palaging sinasabi ng buhay, hindi pa ngayon. Dumating ang 2024. Nagkasakit ang kanyang ina, nasira ang kanyang sasakyan, at ang konting ipon niya ay unti-unting naglaho, parang buhangin sa palad. Hindi sumuko si Elena, pero napagod siya. Sa tuwing tumitingala siya sa kalangitan sa gabi, pabulong siyang humihiling, isang palatandaan lang, pakiusap. At narinig siya ng uniberso. Ayon sa astrologiya, ang Leo ay pinamumunuan ng araw, ang simbolo ng liwanag, halaga sa sarili, at banal na pagkilala. Sa loob ng ilang buwan, dahan-dahang gumagalaw ang mga bituin pabor sa kanya. Ngunit ang enerhiya ay hindi pa handang mamukadkad. Hindi pa hanggang sa dumating ang Abril 28, 2025. Sa araw na yon, may nagbago sa kanyang loob. Nagising siya ng alas 4:44 ng umaga mula sa isang napakalinaw na panaginip. Isang leon ang naglalakad sa tabi niya pagkatapos ay umatungal patungo sa langit at umulan ng gintong barya sa paligid. Parang isang panaginip na hindi totoo. Umagang iyon, bumili siya ng lottery ticket. Hindi dahil inaasahan niyang manalo, kundi dahil may bulong ang kanyang espiritu na nagsabi, "Ngayon." Pagkalipas ng 2 araw, tinawag ang kanyang numero. At hindi basta panalo. Isang multimilyong jackpot. Ngunit ito ang totoong kwento. Hindi ang pera ang nagbago sa kanya, kundi ang kumpirmasyon. Ang patunay na hindi nasayang ang kanyang pananampalataya. Na ang lahat ng tao ng tahimik na pagbibigay, payapang pagsasakripisyo, at mapagkumbabang pag-asa ay hindi binalewala. Ang paglalakbay ni Elena ay sagisag ng tunay na pagiging pinili ng mga bituin.
Para sa mga Leo, ang panahong ito ay hindi lamang tungkol sa panlabas na yaman, kundi sa panloob na pagkilala. Ang kosmikong enerhiya pagkatapos ng Abril 28 ay nagbibigay kapangyarihan sa mga Leo upang tuparin ang kanilang layunin. Mula sa di inaasahang kayamanan, mga tagumpay sa karera, o sadyang perpektong timing, ito ang sandaling sinasabi ng buhay, nakikita na kita. Kaya kung ikaw ay Leo, o may dalang enerhiyang tulad ng isang Leo, matapang, mainit ang puso, at tapat sa lahat, tandaan mo ito. Hindi lang darating ang panahon mo. Narito na ito. Gaya ni Elena, matagal nang pinapanood ng uniberso ang kwento mo. At ngayon, handa na itong ibigay ang pagtatapos na karapat-dapat para sa'yo. Zodiac sign number 2, ang lihim na daan patungo sa kayamanan. Sa gitna ng isang abalang lungsod sa Pilipinas, naninirahan ng isang tahimik na lalaki na nagngangalang Miguel, isang perpektong halimbawa ng isang Aquarius. Isa siyang kaluluwang laging naiiba mag-isip, nakakakita ng mundo sa mga anggulong hindi napapansin ng iba, at may mga ideyang masyadong malaki para sa kanyang maliit na inuupahang apartment. Sa araw, nagtatrabaho siya bilang part-time computer technician. Nag-aayos ng mga lumang makina para sa mga kliyenteng sapat lang ang bayad para mabayaran niya ang kanyang mga gastusin. Ngunit sa gabi, nagiging isang visionary siya. Nagko-code, nagsusulat, at gumuguhit ng mga ideyang tila mula sa ibang mundo. Ang kanyang pinakamalaking pangarap, gumawa ng isang app na magbibigay ng libreng digital education para sa bawat batang walang sapat na access sa pag-aaral. Hindi niya layuning yumaman. Ang gusto niya ay baguhin ang mundo ng kaalaman. Ngunit palaging kalaban ang oras at pera. Hindi siya pinapansin ng mga investor. Akala ng pamilya niya ay nababaliw siya sa mga ilusyon. Unti-unting nawala ang mga kaibigan habang siya'y naging abala sa isang adikaing hindi pa nagbubunga. Ngunit hindi tumigil si Miguel. Isang araw, bulong niya sa sarili, isang sandali lang ang kailangan para magbago ang lahat. Ang hindi niya alam, matagal nang iginuguhit ng kalawakan ang mapa ng kanyang tagumpay. Ang Aquarius na pinamumunuan ni Uranus, ang planeta ng biglaang pagbabago at inobasyon, ay simbolo ng mga tagumpay na dumarating sa hindi inaasahang oras. At sa Abril 28, 2025, ang mga bituin ay pumasok sa isang bihirang pagkaka-align na siyang nagsindi ng enerhiya ng pagbabagong matagal nang nakalaan para kay Miguel.
Gabi ng Abril 28, habang nag-i-scroll siya sa kanyang lumang cellphone, may nakita siyang ad, isang tech incubator contest na naghahanap ng isang hindi kilalang developer na may rebolusyonaryong ideya. Ang deadline? Hatinggabi. May bulong na nagsabi, "Ngayon na o kailanman." Mabilis niyang in-upload ang basic prototype ng kanyang app at pinindot ang submit. Pagkalipas ng 10 araw, dumating ang liham. Siya ang napili. Hindi lang niya nakuha ang grant. Isang pandaigdigang education non-profit din ang pumili sa kanyang proyekto. Sa loob ng ilang buwan, tuluyan nang nagbago ang kanyang buhay. Mga imbitasyon para magsalita sa buong mundo, pakikipag-partner sa mga higanteng tech company, at higit sa lahat, milyong pisong pondo para maisakatuparan ang kanyang pangarap. Ngunit ang kwento ni Miguel ay hindi tungkol sa swerte. Ito ay tungkol sa tamang panahon, paniniwala, at kapangyarihan ng hindi nakikitang pagkaka-align. Ang Aquarius ay madalas maglakad sa landas ng pag-iisa dahil nauuna sila sa kanilang panahon. Ngunit pagkatapos ng Abril 28, ang daang iyon ay biglang magiging expressway patungo sa kanilang kapalaran. Ang mga ideyang dati tinatanggihan ay makakatagpo na ng tamang tao, tamang plataporma, at tamang pagkakataon. Kaya kung ikaw ay isang Aquarius o may dalang parehong inobatibo at idealistikong enerhiya, ito na ang kumpirmasyon mo. Hindi nanahimik ang uniberso. Pinaghandaan lang nito ang mundo para sa handog mong taglay. Ang sandali mo ay hindi magiging tulad ng sa iba. Pero ito ay magiging kahanga-hanga, biglaan, at eksakto sa kung anong dahilan ka isinilang. Zodiac sign number 3, mula sa dilim patungo sa kayamanan. Ang pangalan niya ay Althea, isang babaeng may tahimik ngunit matinding kapangyarihan. Isang Scorpio na isinilang sa malamig na simoy ng unang bahagi ng Nobyembre. Nakatira siya mag-isa sa isang lumang bahay pamana malapit sa kabundukan, malayo sa ingay ng syudad. Para sa mga tagalabas, isa siyang palaisipan. Ngunit para sa mga tunay na nakakakilala sa kanya, siya ay lakas na nakabalot sa katahimikan. Dumaan si Althea sa mga bagyong karamihan ay hindi kakayanin. Tinalikuran ng mga minahal niya, iniwan sa oras ng pagkakasakit, at inagawan ng mana ng pamilya, lahat ng dahilan upang siya'y maging mapait. Ngunit hindi niya piniling magalit. Sa halip, tahimik siyang muling bumangon, sa katahimikan, sa pag-iisa, at sa pananalig.
Sa nakaraang 7 taon, nagtrabaho siya bilang isang pribadong herbalista gamit ang kaalaman mula sa kanyang lola. Hindi siya nag-aanunsyo. Sa halip, ang balita tungkol sa kanya ay kumalat sa pamamagitan ng salita ng mga taong natulungan niya, mga taong may sakit, may takot, o halos nawalan na ng pag-asa. Hindi lang niya binibigyan ng halamang gamot ang mga ito. Binibigyan niya sila ng liwanag. Ngunit habang pinapagaling niya ang iba, ang sarili niyang sugat ay nanatiling malalim. Ang laman ng kanyang bank account ay halos hindi sapat para sa susunod na buwan. Ngunit patuloy siya, hanggang dumating ang panaginip. Isang gabi ng huling bahagi ng Abril, napanaginipan niya ang isang itim na phoenix na bumangon mula sa abo at lumipad patungo sa buwan. Pagkagising niya, may kakaibang kapayapaan ang yumakap sa kanyang puso. Nararamdaman niyang may malaking pagbabagong darating. Hindi niya alam kung kailan o paano, pero alam niyang malapit na ito. Dumating ang Abril 28, 2025. Tila isang karaniwang araw. Nagtimpla siya ng tsaa, pinakain ang mga ibon, at nagsindi ng kandila sa altar ng kanyang lola. Bandang tanghali, may dumating na babae mula sa syudad. Balisang-balisa, halos nawalan na ng pag-asa. Ilang taon na siyang sumusubok magkaanak, pero wala pa ring resulta. Tahimik siyang pinakinggan ni Althea at naghanda ng timplang halamang gamot na may kasamang lumang fertility charm, isang klaseng anting-anting na tinuruan siya ng lola niya na hindi kailanman ibinebenta, kundi ibinibigay lamang mula sa puso. Pagkalipas ng isang buwan, bumalik ang babae. May luha sa mga mata at hawak ang isang sonogram. Nag-viral ang kwentong iyon. Sumunod na linggo, dumating ang isang TV crew. Kasunod nito ay mga panayam, alok sa paggawa ng libro, at isang investor na nais gawing wellness retreat at brand ang gawain ni Althea. Sa loob lamang ng 6 na buwan, ang babaeng dating namumuhay sa anino ay tinuturing ng isang healer, isang mystic, at oo, isang milyonaryo. Ang Scorpio ay pinamumunuan ni Pluto, ang planeta ng kamatayan at muling pagkabuhay. Binubuwag ka nito upang muli kang buuin, mas matatag. At pagkatapos ng Abril 28, ang enerhiya sa paligid ng Scorpio ay nagiging purong kapangyarihan. Para sa Scorpio, hindi lang ito tungkol sa yaman. Ito ay tungkol sa pagkilala, kagalingan, at pagtubos. Kung ikaw ay isang Scorpio o isang taong malalim ang pakiramdam, matindi ang emosyon, at matalas ang intuisyon, papasok ka na sa iyong panahon ng muling pagkabuhay.
Ang mga sugat, ang mga pagkalugi, ang mga pagtataksil, hindi iyon parusa. Iyon ay paghahanda. Hindi ka na pinapasanin ng mga bituin sa katahimikan. Handa na silang buhatin ka, gantimpalaan ka, at ipaalala sa'yo ang tunay mong kapangyarihan. Ito na ang oras mo upang bumangon mula sa abo, gaya ng phoenix sa panaginip ni Althea. Dahil Scorpio, ang lottery mo ay hindi lang mga numero sa papel. Ito ay ang buhay na matagal mo nang hinihintay. Ito na ang oras mo upang bumangon mula sa abo, gaya ng phoenix sa panaginip ni Althea. Dahil Scorpio, ang lottery mo ay hindi lang mga numero sa papel, ito ay ang buhay na matagal mo nang hinihintay. Bakit itong tatlong zodiac signs? Astrological at energetic na paliwanag. Sa 12, bakit tatlo lang? Bakit sina Leo, Aquarius at Scorpio ang aangat pagkatapos ng Abril 28, 2025? Ang sagot ay nasa isang bihirang kosmikong balanse na tumatama sa tatlong ito sa isang napakapersonal na paraan. Sa araw na yon, pinapagana ng universo ang isang enerhiyang kilala bilang triple arc alignment, isang koneksyon sa pagitan ng enerhiya ng apoy, hangin, at tubig na lumilikha ng tulay sa pagitan ng kapalaran, inobasyon, at pagbabago. Leo, ang fire sign na pinamumunuan ng araw, ay kumakatawan sa banal na timing at matapang na pagkilala. Sa loob ng mga buwan, ang mga Leo ay sinubok ng kapalaran, hindi upang parusahan sila, kundi upang ihanda sila para sa kadakilaan. Ngayon, ang posisyon ng araw ay bumubuo ng isang Grand Trine kasama sina Jupiter at Venus, na nagdadala ng liwanag na matagal na nilang hinihintay upang mapansin, mapili, at gantimpalaan. Aquarius, ang air sign na pinamumunuan ni Uranus, ay umuunlad sa inobasyon at biglaang pag-usbong. Ang kasalukuyang Uranus-Mercury-Venus triad ay nagdadala ng mga elektrikal na oportunidad sa sign na ito. Mga sorpresa, mabilis na pagbabago, at mga pintuang biglang bumubukas matapos ang matagal na paghihintay. Hindi ito basta-basta biyaya, ito ay tugon ng universo sa walang sawang pananaw ng Aquarius. At si Scorpio, na pinamumunuan ni Pluto, ay nakatayo sa axis ng muling pagkabuhay. Kapag si Pluto ay pumuwesto kasama ng Buwan at Mars pagkatapos ng Abril 28, nagtitrigger ito ng isang karmic release. Unti-unting nawawala ang mga tao ng espiritual na pasanin, emosyonal na pagpipigil, at panloob na pakikibaka. Ang kapalit? Isang pagbabagong malalim, hindi mapagkakaila, at puspos ng biyaya. Magkakasama, ang tatlong zodiac signs na ito ay kumakatawan sa apoy ng tapang, hangin ng inobasyon, at tubig ng kapangyarihang mula sa kaluluwa. Hindi sila pinili ng universo dahil sa swerte, pinili sila batay sa kanilang enerhiyang dalang-dala.
Pinaghirapan nila ang sandaling ito sa pamamagitan ng katatagan, pagkamalikhain, at walang sawang paniniwala sa isang mas mataas na layunin. At ngayon, handa na ang mga bituin na ibalik ang lahat ng iyon. Ano ang dapat mong gawin para maka-align sa enerhiyang ito? Maaaring umaayon na ang uniberso, ngunit hindi sapat ang alignment lang. Kailangan mo ring maging handa na tumanggap. Upang lubos mong mapakinabangan ang enerhiyang dadaloy pagkatapos ng Abril 28, 2025, kailangan mong maging isang sisidlan na bukas sa pagtanggap. Magsimula sa paglilinis ng iyong espasyo at espiritu. Bitawan mo na ang mga dating hinanakit, pagkakasala, at mga takot. Ang yaman ay dumadaloy kung saan wala ng hadlang. Gawin ang mga pang-araw-araw na grounding rituals, maaaring ito ay morning affirmations, tahimik na paglalakad, o pagsusulat sa journal. Sabihin mo ang iyong mga hangarin na parang tiyak na itong mangyayari, hindi lang simpleng hiling, kundi katotohanan. Sabihin, handa na ako. Naka-align ako. Tinatanggap ko ng may pasasalamat magsuot o magdala ng simbolo ng iyong zodiac sign. Ginto para sa Leo, pilak para sa Aquarius, at obsidian para sa Scorpio. Hindi lang ito palamuti. Pinapalakas ng mga ito ang iyong vibrational frequency at ang pinakamahalaga, magtiwala. Ginagantimpalaan ng uniberso ang mga kumikilos sa pananampalataya, hindi sa takot. Ang sandali mo ay nagsimula na. Salubungin mo ito ng bukas na puso at masdan mo kung paano unti-unting lumilitaw ang mga himala. Konklusyon, gumagalaw na ang iyong kapalaran. Nagsalita na ang mga bituin. Hindi sa pabulong, kundi sa maningning na pagkaka-align na umaalingawngaw sa oras at kalawakan. Kung ikaw ay isang Leo, Aquarius o Scorpio, alamin mo ito. Nakita ng uniberso ang iyong paglalakbay, naramdaman ang iyong sakit, at pinarangalan ang iyong pagtitiyaga. Ang biyayang hatid ng lottery pagkatapos ng Abril 28, 2025 ay higit pa sa pera. Ito ay patunay na ang iyong pananampalataya ay hindi kailanman naging kalokohan. Ang kapalaran mo ay hindi na naghihintay sa malayo. Papalapit na ito sa iyo ngayon. Tumayo kang handa, hindi sa pagdududa, kundi sa bukas na palad at matapang na puso. Dahil sa pagkakataong ito, ang pangalan mo ay nakasulat na sa mga bituin. At oras na upang tanggapin mo ang biyayang para sa iyo.